Nag-ihaw nga si Jinea ng whole chicken para sa first customer nga namin. For pick up nga to.
Kahapon.
Kahapon yung customer nga namin na to, nandito nga sila para bumili rin ng ganito. So yun, nakaiwan nga sila ng gamit. Sabi ko nga kay Jinea, isama na nga dun sa in-order nga niya para pag pick up makuha niya na rin.
Binilin
Ko na lang nga din kay Jinea kasi nga lalabas nga ako papunta nga ng Dali. Nagchat kasi siya sa page nga namin kung may naiwan nga dito. Pagbalik ko nga dito, nakaluto na nga si Jinea ng pananghalian nga namin. Isa nga siya ng sardinas plus nagprito pa nga ng tuyo.
nag-isa
So itong tuyo nga na to, binili ko pa nga to sa Urdaneta.
nung nag
Nagpunta nga ako nung nakaraan. Nag-ulam nga kami ng sardinas ngayon kasi nagsawa na rin kami ng lutong ulam nga araw-araw. Yung sardinas kasi ang sarap talaga niya kapag uh, bihira ka nga lang nga kumakain.
yung
Sobrang napadami nga yung kain ko dahil nga sa ulam nga namin.
pagkatapos
Tapos nga namin kumain, naglilinis nga kami dito sa kusina nung nakita nga ni Jinea na tumitigas na nga yung garlic powder nga namin, kaya ang ginawa nga niya, pinu pinood processor niya para maging pino nga ulit.
para
Then ako na nga yung naghugas ng mga kinainan nga namin, pati na rin nga yung mga pinaglutuan namin.
si Geraldine
Nga hindi nga siya papasok nga ngayon kasi nga masama nga yung pakiramdam nga niya simula pa kahapon. Itong hapon nga puro biryani nga yung in-order nga ng mga customer nga sa amin at puro pick up nga to.
nitong
Thank you po. Ingat po kayo pa uwi. Dito nga sa store, nakasanayan na nga namin na kapag lalabas nga ang mga customer.
nagsasabi
Sabi nga ako sa kanila ng maraming salamat nga at ingat nga kayo. So yun, pasasalamat ko lang din kasi sa kanila nga yun. Sa pagbisita nga dito nga sa shop nga namin, lingunin man nila ako o hindi, at least nakapagpasalamat nga ako sa kanila.
ling kinagabihan
Gabihan nga yung dati ko nga katrabaho nga sa Tripil. Nagchat nga siya sa akin kung nandito daw ba nga ako sa shop. Kasi pagkatapos nga daw nga ng trabaho, papasyal nga sila dito para nga kumain. Alas otso nga ang labas nga nila sa trabaho at manggagaling pa nga sila sa Tunasan.
dyan
Nga sa may R M T, matagal din nga ako nakapagtrabaho ng Tripil.
pabalik
Balik nga ako noon kasi nga project base nga lang nga yung kontrata ko. Kaya kapag ka natapos nga yung kontrata ko at anytime nga na ipatawag nga ako, nakakapasok nga ako kapag ka wala nga akong trabaho nga sa iba.
nako
eight thirty na nga sila nakarating nga dito sa store.
Try Tripil.
Ano yung pinakamasarap mo?
<laughs> Hulaan mo kung ano yung pinakamasarap ko. <laughs>
Bigyan mo kami ng pinakamasarap mo.
Loko. Eh.
Ano ba in-order nila?
Ha?
Natatandaan mo? Kay paring Gerald, matcha daw eh. Tapos kay Kuya Ray,
Be, matcha daw.
choco, chocolate,
Hindi, yung ano lang.
Oh, mga barako ng Tripel.
Titikman ko lang kung masarap.
Anong milk tea?
coffee.
Ice.
Milk tea.
Milk tea ba sa inyo?
Wala na pong pearl eh.
Wala nang pearl.
Ano lang?
Ano na lang po, mag-a-add na lang.
Add-ons yun. <laughs>
Ano, ano?
Mag-a-add na lang po kayo kung nata or coffee jelly. Six.
Tatlong biryani po.
Siyempre, yung bestseller nga yung binili nga nila.
Kuya Ray, tuwan-tuwa ako. Be. Ma'am, thank you po. Sir, thank you po.
Pagkatapos nga nilang kumain, hindi pa nga sila umuwi at nakipagkwentuhan pa nga muna ako habang wala pa nga customer. Tinanong ko nga sila kung nagbabanding pa ba sila katulad nga ng mga inuman. Sabi nga nila sa akin, hindi na nga daw masyado.
Sabi na
Naalala ko kasi dati kapag tapos na nga yung trabaho nga namin, lalo na nga at Sabado, kung saan-saan talaga kaming bahay nagpupunta para nga lang mag-inuman.
so yun
Dahil nga nagkakaedad na rin kasi talaga, nagsawa na rin nga sa alak.
so yun to
Totoo naman din talaga yun kasi ako nga yun lang din, yun din yung nararamdaman ko kapag uh, nakapapatikim nga ako ng alak. Lalo na nga kapag ka mga hard, so yun talagang mananawa ka rin nga mag-inom.
pero hindi
Hindi rin naman lahat kasi meron talagang tao na mula pa pagkabata hanggang sa tumanda na nga ay sige pa rin inom. Alcoholic na rin kasi yung mga ganun nga.
pagkatapos
Tapos nga ng kwentuhan nga namin, nag-take out pa nga yung isa sa kanila.
pasarado
Sarado na nga kami at sunod-sunod pa nga rin yung mga customer na mga bumibili nga sa amin.
Close na kami for today's video. Babush!
Hmm. Tagyawat ko.
Bye-bye. Jinea, oh, ready na siya pa uwi.
Mawawala na.
<laughs> Baliw ang ano. Nag-ano na kami. Inventory.
Inventory.
Bye-bye.